Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa naman sa pag-usapan natin ng ang mga bagay na pwede mong gawin para sumuko ang lalaki, kakaisip sa'yo. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin para sumuko ang lalaki kakaisip sa'yo is huwag mag-message or call sa mga nakasanayan niyang oras. O pumaktos pa dyan ang unang sikreto dyan. Bagay na pwede mong gawin laging tandaan upang ang isang lalaki ay lubos na maisip ka. Bakit? Sapagkat ka-inspired dun sa mga oras na nakasanayan niya na nagme-message ka, nagko-call ka, nag-uusap kayo, ay bigla-bigla hindi ka dun magme-message, hindi kayo dun magko-call, di ba? O hindi ka tawag sa kanya, di ba? Or hindi mo masasagot ang tawag niya. Dapat may maayos kang dahilan, di ba? Dapat intindihin niya rin dahil lahat ng bagay wala namang permanente. Nagbabago-bago at gamitin mong dahilan yon upang gamitin yan para siya ay mag-isip lalo sa'yo, di ba? Ganun kasi ang tao eh. Lalo na pag Pinoy, kung ano yung nakasanayan ay talaga naman masyado tayong na-attach. Attachment yan eh. Kaya nababaliw yung tao, kaya nalulungkot, kaya talaga namang nasasanay. Ganun yan. Ngayon, kapag ang isang lalaki ay nasanay, halimbawa, alas 9, alas 10 ng gabi kayo nag-uusap. Talaga naman nagko-call kayo dyan, video call, or nagme-message, nagcha-chat, nagte-text. Bigla-bigla, isang araw, isang gabi, talaga namang hindi ka nagparamdam sa ganyang oras. At na-late ka bago ka tumawag sa kanya. Na-late ka bago mag-reply. Siguradong inisip-isip ka na niyan. Talaga naman mababaliw lalo sa'yo yan, sapagkat lalong tataas ang interest niya sa'yo. Palagi kong sinasabi sa inyo na kung gusto mo na ang isang lalaki mabaliw sa'yo, na kung ang lalaki gusto mo ay talaga namang mas lalo ka maging mahalaga sa kanya, ay dapat tumatakbo ka sa utak niya. At palagi kang pumapasok sa alaala niya. Doon maiisip niya na mahalaga ka. Doon mas lalo siya mag-i-invest ng feeling sa'yo. Yan ang mga sikreto upang ang lalaki mas lalong maghabol sa'yo at sumuko siya kakaisip sa'yo dahil nakasanayan niyang oras yon, biglang nawala ka ka-inspire. At ang pangalawang bagay mo na pwede mong gawin para sumuko ang lalaki kakaisip sa'yo is minsan tagalan mo ang pag-seen sa chat niya. O pumakas pa dyan ang pangalawang bagay na pwede mong gawin tandaan sa mga sikreto upang ang isang lalaki mas lalong isipin ka at talaga namang hintayin ka. At talagang effective yan sa nakikita ko din talaga at obserbasyon ko. Dahil sigurado, una sa lahat, magtataka yan. Kasi yung iba, online naman, di ba? Halimbawa, online ka naman, naka-active status ka, biglang nag-chat yung lalaki sa'yo, hindi mo sinisin. Eh, una sa lahat, isipin niya, maraming papasok na katanungan sa utak niya. Kung bakit di mo sinisin, bakit di mo siya pinapansin, di ka nagre-reply, hindi mo ba nakita na nag-message siya, may iba ka bang ginagawa, may iba ka bang kausap? Talaga naman yung lalaki mababaliw kakaisip sa'yo. Hindi niya napapansin, mas lalo ka nagiging mahalaga dahil masyado siya nagtutuon ng isip sa'yo.
Masyado siya nagpo-focus sa'yo. At doon mas lalo ka nagiging importante sa kanya. Diba? Ganyan dapat. Hindi yung pinapakita mo na para kang kidlat kung mag-reply, kaka-message niya pa lang, isi-seen mo agad. Dapat matuto kang magpa-miss. Matuto kang magpahalaga sa sarili mo upang pahalagahan ka niya. Diba? Huwag mo ipakitang sobrang atat ka sa kanya. Huwag mong ipakitang sobrang naghihintay ka lagi sa kanya. Huwag mong ipakitang sobrang bilis mo mag-reply. Huwag mong ipakitang sobrang baliw ka sa kanya. Mahal na mahal na mahal mo siya. Ay nako. Sigurado ang lalaki ay lalaki ang ulo at hindi mo magugustuhan pag nangyari yon. Dahil yung mga dati niyang ginagawa sa'yo ay hindi niya na muling gagawin pa sa'yo or mababawasan. Magtataka ka na lang. Dati-dati ang sweet-sweet mo. Dati-dati ikaw pa'y naghahabol. Lagi ka nang liligaw. Lagi mo ako sinusorpresa. Bakit biglang nagbago ka? Dahil nakita niya kasi, nakuhang-kuha ka na niya. At mahal na mahal mo na siya. At baliw ka na sa kanya. Tulad ng kapag nag-chat sa'yo, ay mabilis ka nagre-reply, mabilis ka nagsi-seen. Tulad ng kapag nagte-text sa'yo, mabilis kang nagre-reply. Nakikita niya na na baliw ka na sa kanya. Dapat palagi ka nagpapahabol sa lalaki. Palagi ka nagpapamiss sa kanya. Palagi kang gumagawa ng paraan upang isipin ka niya, upang mabaliw sa'yo ng lalaki. Diba? Hindi yung pinapakita mo ikaw yung baliw na sa kanya. Magmahal ka lang ng sapat ka inspired. At palaging wag lagi sa kanya ang focus mo upang hindi ka magmukhang needy sa kanya. Diba? Ganyan yung mga high value na babae. Maraming pinagkakabalahan, hindi puro lalaki, hindi puro love life. Maging ganun ka. Hindi puro lalaki, hindi puro landi. Upang ang lalaki, ang siyang laging maglandi sa'yo, siyang laging mag-effort sa'yo, at siyang laging mag-isip sa'yo, sumuko kakaisip sa'yo, tulad ng gagawin mong ganyan. Kapag nag-chat sa'yo, huwag mo agad i-seen. Diba? Para talaga namang gumana yung curiosity niya at talaga namang isip-isipin ka niya, maghintay sa'yo, mag-invest ng mag-invest ng feeling sa'yo, kakaisip sa'yo, ka-inspire. At ang pangatlong bagay mo na pwede mong gawin upang sumuko ang lalaki kakaisip sa'yo is sikapin mong makaipon ng magagandang alaala nyo. Yan ang pangatlong bagay mo na pwede mong gawin. Lagi mong tandaan at talagang lagi mong sikapin mangyari. Diba? Dapat lagi kayong sikapin mo, lagi kayong magkaroon ng magagandang alaala. Hindi puro toxic na alaala, hindi puro away na alaala, hindi puro tampuhan na alaala, hindi puro lungkot at sumbatan na alaala. Matuto kayong talaga namang magpakasaya at mag-enjoy na magkasama. Sulitin niyo ang bawat pagkakataon na kayo nagkakausap at nagkikita. Hindi yung puro kayo lagi na lang para kayong mga bata, diba? Lagi kayo nagpapabebe sa isa't isa at lagi na lang kayong merong issue sa isa't isa. Huwag ganyan. Matuto kayong magtiwala at lagi niyong isipin na hindi sa lahat ng pagkakataon ay nagkikita kayo. Lagi niyong isipin na hindi sa lahat ng pagkakataon ay nagkasama kayo. Maswerte nga kayo eh. Nagkikita kayo, nag-uusap, nagkakasama. Pero yung ibang magkarelasyon, yung ibang mag-asawa, yung ibang mag-boyfriend, girlfriend, eh, hindi nga magawang makapag-usap sa sobrang busy, sobrang layo, sobrang hirap ng koneksyon, komunikasyon.
Maswerte kapag kayo pag ganyan, tapos huwag na kayo mag-away. Matuto kayo mag-unawaan at magpasensyahan. Lahat naman ng bagay na pag-uusapan, huwag niyong pairalin ang inyong mga pride upang hindi masira ang inyong pinaghirapan, lalo ng inyong relasyon. Ka-inspired sa isang mga bagay na pwede mong gawin, ang bumuo ng masasayang alaala sapagkat kapag nagawa mo yan at marami kang naipon na ganyan, isa sa mga bagay na palaging maaalala ng isang lalaki tungkol sa inyo. Yan yung mga bagay na maaalala niya sa tuwing hindi ka niya nakakausap, nakikita at nakasama. At gugustuhin niya muli na maranasan yan dahil naging masaya kayo sa ginawa niyong ganyan. Ano man yung ginawa niyo na yan, ka-inspired. Yan yung mga bagay talaga naman dapat mong isip-isipin. Diba? Ang problema sa inyo, ang problema sa karamihan sa inyo, pati kahit sa mga babae, ay talaga naman kapag ka nakakausap, nakikita at nakasama yung boyfriend o yung asawa, ay nagbubunganga pa, nakikipag-away pa, sakit pa sa ulo, tinotoyo pa. Huwag naman ganyan. Maging masaya pa rin. Ka-inspired. Sa isang mga bagay na dapat niyong tandaan, bagay na pwede mong gawin upang isang lalaki lagi kang maalala, palagi kang pumasok sa isip niya, tumakbo sa utak niya, at mas lalo kang maging mahalaga, ka-inspired. At ang pang-apat na bagay na pwede mong gawin para sumuko na lalaki kakaisip sa iyo is, landiin mo siya minsan. Yan ang pang-apat na sikreto ka-inspired upang isang lalaki ay palagi kang maisip. Totoo yan. Bakit? Sapagkat lalaki yan. Kaming mga kalalakihan, sa totoo lang, kapag ka nilalandi-landi kami ng isang babae, pumapasok siya sa aming isip. Kaya nga, tukso, layuan mo ako, di ba? May ganong kanta. Eh syempre, kung gusto mo na ikaw lagi ang isipin niya, eh dapat matuto kang maglandi sa partner mo kahit paminsan-minsan. Kasi maraming malalandi sa paligid. Marami kang kakompetensya. Yung iba tahimik lang. Tahimik lang sa umpisa. Di ba? Talaga naman ka-inspired. Lagi mong tandaan yan. Huwag ka nang pahiya-hiya pa. Huwag ka nang masyadong pabebe pa. At huwag ka nang masyadong magmaktol pa. Imbis na ganyan-ganyan yung gawin mo, ay dapat matuto kang maging malambing at malandi sa partner mo paminsan-minsan. Akitin mo ang asawa mo, landiin mo ang mister mo, talaga lambingin mo ang boyfriend mo upang siya ay maging maligaya sa'yo. Pag ginawa mo yan talaga namang bukod sa magiinit siya, pati ang pagmamahal niya sa'yo ay mas lalong maglalagablab sapagkat palagi kang papasok sa isip niya at ang mga ginagawa mo sa kanya, ang pagiging sweet mo sa kanya, at ang pagiging mapang-akit mo sa kanya. So yun sa mga sikreto upang talaga namang isang lalaki ay laging makuha ang pansin niya, ang pag-iisip niya, lalo na ang puso niya. O pumakit-spark, mas lalong mababaliw sa iyo ang isang lalaki. Kahit sino man yan. Siyempre dapat, ang partner mo, ang boyfriend mo, ang mister mo, sa kanya mo lang gamitin ang kapangyarihan mong yan. Ang bawat babaeng pinapanganak sa mundo ay talaga namang merong regalo, kapangyarihan para sa kanila ng nasa itaas. At yon ay ang kakayahang mang-akit ng lalaki sapagkat kayo ay babae. Pero bago mangyari yon, dapat matuto ka muna magpaganda. Paano ka makakapang-akit ng lalaki? Paano mo magagawang akitin ang partner mo, landiin ang partner mo, kung ikaw mismo hindi ka kaakit-akit?
Mag-self-improve ka, magpa-sexy, magpaganda. Tingnan natin kung hindi yan maglaway sa'yo, kung hindi yan maakit sa'yo, kung hindi yan maghabol sa'yo, at siya mismo ang maging malandi sa'yo sapagkat makakaramdam siya ng kakaiba sa'yo sa isang mga bagay na pwede mong gawin upang ang isang lalaki ay talaga namang palagi kang isip-isipin ka-inspired. At ang panlimang bias mo na pwede mong gawin para sumuko ang lalaki kakaisip sa'yo is huwag pumatol kapag galit siya. Yun ang panlima ka-inspired. At nasabi ko na rin man sa dati pa sa mga vlog ko, pero ulitin ko ulit dahil napaka makapangyarihan ito. Kapag ikaw ay hindi ka pumapatol kapag galit ang partner mo, sigurado ka inspired, bababa ang pride niyan at hindi niya magagawang magalit ng lubos sa'yo. Hindi siya makakatiis sa'yo. Alam nyo, huwag mong suklian ng masama ang ginagawa sa'yong masama. Huwag mong suklian ng mali ang ginagawa sa'yong mali. Sa halip, kapag ginawa ka ng masama, kapag ginawa ka ng mali, suklian mo ito ng kabutihan at paggawa ng tama upang sila ay makonsensya at mapaisip sa kanilang sarili sa mga mali nilang nagawa sa'yo. At doon, talaga naman ka-inspired. Magsisi sila at makikita nila ang halaga mo. At talaga namang mapapahiya sila sa kanilang sarili. Opo, lagi mong gawin kung ano ang tama, kung ano ang mabuti at makakabuti. Kapag galit ang partner mo, mataas ang emosyon niya, gigil na gigil sa'yo, at talaga man nagmamaktol, nakikipagtalo, nakikipag-away, huwag mong patulan, huwag mong pansinin, huwag kang makipag-away, huwag kang sumabay talaga naman ka-inspired. Walang mangyayari kapag nag-away kayo. Baka masira lang ang mga pinaghirapan nyo. Paano kapag may mga anak na kayo? Paano ang binuo niyong pamilya? Talaga naman ka-inspired. Matutong magpakumbaba. Eh baka sabihin ng iba ka-inspired, sobra-sobra na ang ginawa kong pagpapakumbaba dyan sa lalaki na yan. Talaga man lagi na lang akong ginaganyan yan. At lagi akong pinagsasalita ng masama. Eh ka-inspired, maniwala ka. Gawin mo lang iba namin tips na binibigay sa inyo. Mga sikreto upang isang lalaki mabaliw sa'yo. Tatablan din yan. Dahil lalaki yan. At mahal ka niyan. Hindi ako naniniwala hindi ka mahal niyan. Mahal ka niyan. Sa mundong ito, sa buhay ng tao, talaga namang walang permanente. Kahit ang pag-uugali, nag-iiba kung paminsan-minsan yan. Ikaw din, nag-iiba ka, di mo lang napapansin. Baka akala mo tulad ka pa rin ng dati? Hindi. May nagbabago sa'yo. Baka hindi mo lang nahalata sa sarili mo. Kaya matutong magpakumbaba, huwag pumatol. Yun ang tama. Ano man ang dahilan mo, yun ang tama. Magpakabuti ka sa partner mo. Talagang huwag sanang mawala ang respeto mo sa kanya. At palagi kayong humingi ng tulong sa Panginoong Diyos. Pinakamakapangyarihan sa lahat, na handang tumulong upang kayo ay magkaroon ng masaya at matibay na relasyon. At sa mga bagay na pwede mong gawin upang ang asawa mo, ang boyfriend mo, ang partner mo lalaki, ang mahal mong lalaki, ay palagi ang isipin. Bakit ka niya maiisip pa ganyan pag di ka pumapatol sa kanya? Dahil natural sa isang lalaki ang maging logical. Pag ang isang lalaki ay logical, gumagamit ng utak kaysa emosyon, makikita niya na hindi ka dapat ganyanin, na hindi mo deserve, na mali siya.
na hindi tamang makipagtalo sa'yo dahil hindi mo naman siya pinapatulan. Magpapakumbabayan sa'yo. Kaya lalong tumataas ang pride ng lalaki. Mapagpatol ka rin kasi. Huwag mong patulan. Tingnan natin kung hindi bababa ang pride niyan. Basta, huwag ka lang masyado magpapaapi ng sobra. Kapag sobra na, alam mo na ang dapat mong gawin. Lumayo, mag no contact, huwag maghabol, huwag magparamdam. Pero kung hindi man ganun kalala, huwag mo na lang patulan. Huwag ka makipag-away. At sigurado, magsisisi yan at iisip-isipin ka niyan, ka-inspire. So mas pa lang po, maraming salamat po mga ka-inspire sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag mo kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ipasubscribe na po mga ka-inspire at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko, pakichat ako at ako mismo magre-reply sa message nyo. Pag-usapan natin inyong mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!